Nabenta ko na ang 86 ni Dad. Sino mo yung pera? Sino mo yung pera? Talagang paldo talaga.
Legit ba yan?
Ate! Thank you po. Thank you po. Ingat po. Ingat po.
May nauto na naman tayo.
Ano yun, tubo na, tubo na kami. Lugi pa sila.
Tubo na, lugi pa sila. Akala ata nila panalo sila sa nabili nila.
Yun.
Hindi nila alam, puro sira yan.
May mga katok-katok sa ilalim yan.
Puro kalampag yan, loko!
Bye-bye. Bye-bye. Ingat. What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
Nabenta ko na ang 86 ni Dad.
Tingnan ko.
Ha? Bakit naman tayo? Video mo, video mo, video mo.
Oh.
Sino mo yung pera? Sino mo yung pera? Talagang paldo talaga.
Legit ba yan?
Legit talaga to. Mapapakita ko sa'yo. Ay, no, legit talaga, legit.
Gagi solid.
Ito, nabenta ko na solid talaga. Ay, no, ay, nabenta na ko pa yung palis na ngayon, ano, yung mga bagbero ito eh.
Ang laki.
Ay, kuya, thank you po ah. Thank you po. Thank you po. Ah, Thank you po.
Thank you, kuya.
Thank you po. Pero, ito mo, ay, no, ay, no. Paldo talaga.
Oh.
<laughs> Tingin lang yan.
Bigay mo na sa kanila yan.
Ah, ah, oo nga, hindi.
Baka abutan pa ng dad mo yan.
Nabay ko na yung susi, nabay ko na yung susi.
Okay na.
Ay, sakto si Dad, wala, umalis. O, edi, ano ko. O, magugulat ka lang yung wala rin sa akin niya.
O, magugulat na lang yun.
<laughs> oh, eh, palis na, palis na ako. May 86. See you soon!
Satis satisfied customer.
See you soon! Satisfied customer! Satisfied customer! Satisfied customer! Papakita yung guys. Tignan nyo. Tignan nyo yung pera. Talagang easy money.
Oh, akin to.
Labas natin yung mga pera ko! Labas natin yung mga pera ko!
Ano?
Paldo!
Akin pa to isa.
Umaya ko naman! Mag-ano nga tayo, no?
Ito, akin to.
Nga, ito natin kung umalis yung ano yung...
Akin to. Pengi ako.
Uy, ito na, gaman to! Ano to?
Okay na to ah.
Uy, kunin na yung akin niya, akin na ka! Magugulat lang si Dad, wala na 86 na iyak yun.
Baka madamay ako dyan ah.
ha? Hindi ko, hindi ko madami dyan.
Ikaw lang ah.
Tapos na, anak naman ako nun eh.
Bagay.
Kaya di aanin yun eh.
Deposit ko na to ah.
Ha?
Deposit ko na to.
Ito mo, mamaya ka.
Sa akin na to eh.
Kasi magwawalwal tayo dito, magsasaya tayo dito.
Ay, tara!
Ilan yan?
Yung sasakyan ko na lang gamitin natin.
Tara! Ha? Sige, pwede, pwede, pwede.
O, tara na! Pasok na tayo.
Tara, tara, tara. Uy, wait lang pala, wait lang pala. Magtitingin lang pala ako.
O, sige, thank you ka na!
Ah, titingin pala ako, thank you. Ate, thank you po, thank you po. Ingat po, ingat po.
May nauto na naman tayo. Solid din.
Ay, ano?
Cash G!
Ay, ano, tubo na, tubo na kami. Lugi pa sila.
Tubo na, lugi pa sila. Akala ata nila panalo sila sa nabili nila.
Yun.
Hindi nila alam, puro sira yan.
May mga katok-katok sa ilalim yan.
Puro kalampag yan, loko! Pag uwi nila, tsaka yan masisira.
Bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat po.
Sabihin mo, pag kumatok, balik na lang.
Oh, balik na lang kayo.
Na naman. O, tara na.
Tara, pasok tayo sa loob. Paldo talaga eh.